Kung tutuusin, walang ibang dapat na umalis ng bahay na iyon kundi sina Brahman at Karen. Pero hindi rin naman niya maatim na makitang umalis ang mga ito dahil sa kabila ng ginawa ng bata, pakiramdam niya ay siya ang may kasalanan, siya ang masama. Hindi niya dapat sinaktan si Karen. Hindi rin siya dapat na nagsalita ng masama tungkol kay Aleta. Kahit siguro siya ang nasa katayuan ni Brahman, magagalit siya if someone would defame the memory of her mother. Ma'am Rachel, kailangan po ang balik ninyo. Malungkot na tanong ni Aling Tina habang inilalagay nila sa kotse ang mga gamit nito. Hindi ko ho alam, baka matagalan. Magpapalamig muna ako. Masyado nang masikip ang bahay nito sa aming dalawa ni Brahman. Kailangan isa sa amin ang umalis. Matatapos na po ang dalawang buwang bakasyon ni Sir Brahman. Pagkatapos ng bakasyong iyon, hindi na uli siya rito maglalagi. Tatlong araw lang sa loob ng isang linggo siya nandito at hindi naman kayo gaanong magkikita. Bakit kailangan mo pang umalis? Tulad po ng sinabi ko sa inyo, kailangan isa sa amin ang umalis, yung hindi kami talaga magkikita at all. At saka nahihiya rin po ako sa nangyari. Pakiramdam ko ay ang sama-sama ko. Nabigla ka lang. Alam ko namang mabait ka. Siguro maski ako ang nasa lagay mo ay makakasakit din ako ng damdamin ng ibang tao. Salamat po sa pang-unawa ninyo. Pero kailangan ko ho talagang umalis. Sige po. Nang tuluyan ng makaalis ang kotse ni Rachel ay saka pa lamang lumabas si Brown. Nakapamulsa siya habang pilit pa rin tinatanaw ang malayo ng kotse. Gusto niya sana itong pigilan pero alam niyang hindi ito mapapasunod sa pagkakataong iyon. Masyadong malala ang away nila ngayon. Naramdaman niya na may humawak sa braso niya. Nang tingnan niya ay si Karen pala. Nakatanaw rin ito sa kotseng dilanggam na lang sa laki sa kanilang paningin. Galit pa ba si Ate Rachel sa akin? Ipinatong niya ang kanyang kamay sa ulo nito. No, Karen, may pupuntahan lang siyang importante. Ate Rachel loves you. Kuya Brahman, when she comes back, hindi ko na dodrawingan yung bathroom niya para hindi na siya magalit sa akin. Yun na lang kama niya. Napangiti na lang siya at ginulo ang buhok nito. Go inside na nga, malapit nang umulan, no? Hindi na dumalaw si Rachel sa bahay ng tita Cynthia niya. Baka kasi maikwento pa niya ang nangyari sa kanila ni Brahman. Halata pa man siya kapag may gumugulo sa isip niya. Hindi niya alam kung paano magtago. At kung maikukwento niyang malamang na magalit ang tita Cynthia niya kay Brahman. Lalo na't may pauna itong salita na hindi nito gusto ang stepbrother niya. Siguro kung wala siyang kasalanan, maghahanap talaga siya ng kakampi at magsusumbong sa tiyahin niya. Pero since siya ang may kasalanan, minabuti niyang manahimik na lang, lalo na't alam niyang mahal din ng tita Cynthia niya si Karen. Nagulat pa ang dalawang katiwala ng kanilang bahay nang makita siyang dumarating. Unannounced nga kasi dahil bigla ng pagluwas niya. Nagkulong lang siya sa silid ng halos isang linggo. Nag-isip-isip siya. Then one day she decided na lumabas at mamasyal. Nagmalling siya. Namili ng kung ano-anong gamit. Pagdating ng hapon ay pumasok siya sa isang Italian restaurant para kumain.
Rachel, is that you? Nilingon niya ang pinanggalingan ng pamilyar na boses. Attorney Lorenzo, how are you? Nakaupo ang abogado ng kanyang ama sa table niya. I think I should be the one to ask you that. How are you? Fine, by the way. What can I order for you? Ipahahabol ko. No thanks, nakakain na ako. Oo nga pala, babalik ka pa ba ng America? I think you have to choose kung saan ka lagi la titigil. Kung America ang pipiliin mo, I suggest na ibenta mo na ang bahay na minana mo sa iyong ama. Hindi ko pa nga ho alam eh. Magulo pa ang isip ko. Wala pa akong konkretong plano. Naku, mahirap yung walang plano. Kailangan as early as now may mga options ka na para hindi ka nangangamba. Ganyan-ganyan kasi ang daddy mo bago malugi ang farm ninyo. Walang konkretong plano. Nabigla si Rachel sa narinig. Ho, nalugi ang farm namin. Tila natigilan ng abogado nang magtaka siya sa tinuran nito. Pakiramdam niya ay may mga bagay na dapat niyang malaman at maintindihan. Oo, Rachel, bumagsak ang kabuhayan ninyong iyon. Medyo hindi kasi maganda ang ekonomiya nitong mga nagdaang taon sa ating bansa. Kaya apektado na rin ang mga kliyente niyo. Nagkautang-utang ang daddy mo para lang maisalba ang Dominico Country Farm. Naubos pati ang pera niya sa bangko. Pero wala pa rin nangyari. Until he decided na ibenta na lang maski na palugi ang farm ninyo para mabayaran niya ang lahat ng kanyang pagkakautang. Ang bahay naman ninyo sa Quezon City ay itinira niya para daw kahit na papano ay may maipamana siya sa'yo. Hindi ko ho nabalitaan ang tungkol dyan. Hindi nila ipinalam sa akin. Sinadya yun ng iyong ama, iha. Pinakausapan niya ang kanyang pinsan na siyang may contact sa'yo sa Amerika na huwag sabihin sa'yo ang tungkol dun dahil ayaw niyang pati ikaw ay mag-alala. Sa madaling sabi, ayaw ka niyang bigyan ng alalahanin. Pero ang sabi niya po ay pinamana niya ang Dominico Country Farm kay Tita Aleta. Paano po nangyari yun kung ibinenta na pala niya ang farm? Isa pa maayos ang takbo ng farm ngayon. Paanong nangyaring nalugi? Umiling ito. Hindi natuloy ang pagbebentang iyon, Rachel, dahil pinigilan siya ng Tita Aleta mo dahil ayaw nitong mapahiya ang daddy mo sa mga taong nakakakilala sa inyo. Kaya ang nangyari, si Aleta ang sumalo ng lahat ng mga pagkakautang ng daddy mo. Siya ang nagbayad. Si Tita Aleta. Napakayaman ni Aleta San Diego, anak. Rachel, kaya nabayaran niya ang lahat ng pagkakautang ng iyong ama. Kaya naging posible rin na masalo niya ang Dominico Country Farm hanggang bumuti uli ang ekonomiya ng ating bansa at magkaroon ng bagong mga kliyente ang Dominico Country Farm na ang kasunod ay ang pagbalik sa ayos ng lahat. Hiningi na rin ng iyong ama ang tulong ng anak ni Aleta dahil may alam ito sa tamang pagpapatakbo ng ganong klaseng negosyo. Hindi siya makapagsalita. Natigilan siya sa mga nalaman. Ang ama mo ay isang lalaking may dignidad, hindi marunong manggamit ng tao para sa sariling kapakanan. Kaya ipinasya niyang ipasali na lang sa pangalan ni Aleta ang Dominico Country Farm. Sabi nga niya sa akin, kulang pa ang halaga nun kung tutuusin para mabayaran niya ang Tita Aleta mo sa inilabas nitong pera para mabayaran ang mga utang niya at masalo ang farm ninyo.
Para sa daddy mo, si Aleta na ang siyang talagang dapat na magmay-ari ng Dominico Country Farm dahil nga sa ginawa nitong pagsalba sa kanya. Teka, ang ibig niyo pong sabihin, si daddy mismo ang nakaisip na ipamana ang Dominico Country Farm kay Tita Aleta. Tumango ito sa kanya. At hindi rin alam ni Aleta ang tungkol dun. Pero syempre ipinalam din ng daddy mo sa kanya sa katagalan. Hindi nga sumang-ayon si Aleta sa ginawa ng iyong ama dahil iniisip ka niya. Nawalan ka raw ng mana. Pero kahit na anong pilit niya, hindi pumayag ang daddy mo na gumawa ng panibagong testamento para sa pangalan mo ipalagay ang farm. Ang katwiran ni Enrico, kung nagkataong natuloy na naibenta ang Dominico Country Farm para mabayaran ang mga utang niya, wala ka na rin naman talagang mamanahin. Dumating na ang pagkaing order niya, pero biglang nawala ang gutom niya. Nawalan siya ng gana dahil sa mga natuklasan. Ang ibig niyo sabihin, attorney, you knew about this all along. Oo, pero nangako kasi ako sa iyong ama na tutupad ako sa aking pangako na hindi ko ipapaalam sa iyo mga bagay na ito hanggat hindi dumarating ang tamang panahon. Pero ngayon nagkita ulit tayo all of a sudden, I realize na dapat mo nang malaman ang lahat. Nevertheless, I'm sorry na ngayon mo lang nalaman ang bagay na ito. Alam kong naguluhan ka nang makita mo ang testamento ng iyong ama, pero nangako kasi ako sa kanya at sa tagal ng paglilingkod ko sa kanya, naging magkaibigan na rin kami. That's one more reason kaya hindi ko basta-basta pwedeng hindi tuparin ang aking pangako. Matagal nang wala si Attorney Lorenzo pero hindi pa rin mawala sa isip niya ang mga natuklasan dito, na si Aleta ang sumalo ng bagsak na kabuhayan ng kanyang ama. Kaya ipinasya ng daddy niya dito na lamang ipangalan ng Dominico Country Farm bilang kabayaran sa ginawa nitong pagbayad sa mga utang ng kanyang ama. At ginawa yun ng daddy niya ng lingid sa kaalaman ni Aleta. Which means hindi totoo ang hinala niya na sinulsulan nito ang daddy niya para dito ipangalan ng farm nilang iyon. Hindi totoo ang galit sa pera ang tita Aleta niya. At totoo ang sinabi ng daddy niya dati tungkol dito na bu- mabuti itong babae na totoong mahal siya nito. Nanlumo siya nang lumabas ng restaurant. Ni hindi niya nagalaw ni isang subo man lang in order na pagkain. Sa kanyang pag-alis ay tiyak ang kanyang mga hakbang kung saan siya susunod na pupunta. Sa bahay ng kanyang tita Cynthia na tiyak niyang naglihim din sa kanya ng lahat. At sa kanyang pagpunta roon, inaasahan na niya na masasagot naman ang isa pang testamentong gumugulo sa kanyang isipan. Ang last will and testament ni Aleta na nagsasaad na in the event na maghabol siya sa Dominico Country Farm, makukuha lamang niya yun kung magpapakasal siya kay Bram. Baka may nalalaman din tungkol doon ng kanyang tiyahin at baka sa wakas ay lumiwanag sa kanya ang lahat. Pero nabigo siya dahil walang alam ang kanyang tiyahin tungkol sa dahilan ng testamento ni Aleta. I'm sorry, Rachel. Wala talaga akong alam dyan. Sa katunayan, maging ako ay nagulat nang malaman ko sa iyo ang tungkol doon. Sabi nito sa kanya, kasi napakapambihira ni hindi kayo magkakilala ni Brahman. Bakit niya gustong makasal para mabawi mo lang ang farm ninyo?
Nabuguluhan nga po ako eh. Magulo talaga. Dahil kung sasabihin mo naman na sinabi ni Attorney Lorenzo na iniisip ka niya dahil sa nawalan ka ng mana, abay pwede namang isali ni Aleta sa pangalan mo ang Dominico Country Farm nang wala nang kung ano-anong kondisyon. Bakit hindi na lang iyon ang ginawa niya? Pwede na niyang idiretso sa'yo. Bakit kailangan mo pang pakasal kay Brahman? Nag-isip siya. Baka po gumaganti siya dahil alam niyang tutol ako sa pagpapakasal nila ni Daddy. Pwede, pero baka may iba pang dahilan. Dahil lang sa tingin ko ay si Aleta lamang ang makakasagot. Wala sa loob na napailing siya. Ang huling sinabi ng kanyang tita Cynthia ay para ring nangangahulugan na hindi na niya malalaman pa kahit kailan ang sagot sa mga tanong niya dahil patay na si Aleta. Inilagay ni Rachel ang pumpo ng sariwang bulaklak sa ibabaw ng magkatabing puntod ng kanyang daddy at ni Aleta. Pagkatapos ay lumuluhang umusal siya ng maikling panalangin na sama ay tama ang binabalak niyang gawin, ang magbalik na sa ibang bansa at ipagpatuloy ang kanyang pamumuhay roon. Kinausap na rin niya ang kumpanyang pinagtatrabahuan doon na babalik na siya. Iyon ang napagdesisyon niyang tamang gawin pagkatapos ng mga natuklasan niya. All the while pala ay wala na siyang dapat na habuling pang-ari-arian sa daddy niya. Wala na siyang karapatan doon. At sa kanyang personal na opinion, tama ang desisyon ng ama na ilagay na lamang sa pangalan ni Aleta ang farm nila. Ito na ang may karapatan doon. At ngayon lang din niya na-realize ang kadakilaan ni Brahman. Imposibleng hindi nito alam ang ginawang pagsalo ng ina nito sa kabuhayan ng daddy niya. Pero wala siyang narinig ni isang panumbat mula rito. Alam niyang kahit na papano ay nagulo niya ang tahimik na buhay ni Brahman. Napilitan itong pakasalan siya para mabawi niya ang property na hindi na naman talaga sa kanya kung tutuusin. Siguro ay tama ng panggugulong ginawa niya. Hindi na niya gustong dagdagan pa. Bigla ng kanyang pagsulpot sa buhay nito, kung kaya't balak niyang tahimik naman na umalis sa buhay nito. Sa dami ng kanyang iniisip, hindi niya namalayan na umuulan na pala. Maging ang isang dumadalaw na sa puntod ng isang kamag-anak na namatay ay walang nagtataka pang nakatingin sa kanya habang nagmamadaling binubuksan ang payong na dala at lumalakad ng mabilis palayo sa lugar na iyon. May balak ka bang magpakamatay o ano? Bakit ka na nakatayo lang dyan? Tila nagising siya sa isang malalim na pagkakatulog nang marinig ang pamilyar na boses na iyon. Brahman, hinubad nito ang suot na jacket at ipinatong sa mga balikat niya upang hindi siya mabasa. Bahagya itong tumingin sa puntod ng daddy niya at ng ina nito bago muling bumaling sa kanya. Gusto mo bang magsakit? Hindi ko kasi napansin na umuulan na eh. Dahil pareho silang may dalang kotse ni Brahman, nag-convoy na lamang sila pauwi sa bahay niya. Inutusan niya ng isang maid na ipaghanda sila ng mainit na maiinom. Kagad din siyang naligo at nagpalit ng damit. Pakiramdam niya ay tatrangkasuhin siya dahil madali siyang kapitan ng sakit. Pasensya ka na, Brahman. Hindi kita mai-entertain. Sumasama na ang pakiramdam ko eh. Sige, magpahinga ka na. Babalik na lang ako rito bukas. Gusto sana kitang makausap eh. Pero di bale kapag maayos na lang ang pakiramdam mo. Sobrang taas ng lagnat niya kinagabihan. Halos magdeliryo na siya. Nataranta na pati ang dalawang maids na kasama niya.
Magandang alas nuwebe ng gabi nang tumawag si Brahman sa bahay ni Rachell para kumustahin ito. Ay naku sir, hindi na nga po namin alam ang gagawin namin. Ang init-init po niya. Napakataas ng lagnat. Natatarantang sabi ng katulong sa kanya. Ha, o sige, hintayin niyo ako, pupunta ako ngayon dyan. Agad siyang tumawag ng doktor. Sinabi niya ang address ng bahay ni Rachell at pagkatapos ay nagmamadali na rin siyang nagpunta roon. Ayon sa doktor, maaaring natuyuan ng pawis si Rachell bago naulanan kaya nagtuloy sa sakit. At kung hindi naagapan ay baka napunta pa iyon sa pneumonia. Matapos mag-iwan ng reseta at naghabilin ng mga dapat kainin at inumin nito, ay umalis na rin ang doktor. Sige na, matulog na kayo. Ako na lang ang bahala sa kanya. Sabi ni Brahman sa dalawang maids na maya't maya ay pumapasok sa silid para i-check kung may kailangan sila. Dahil sa pagod na rin ay mabilis na tumalima ang mga ito at naiwan siya sa silid ni Rachell para bantayan ito. Tahimik itong natutulog. Hinaplos niya ang mukha nito na maging sa pagtulog ay napakaganda pa rin. Ang mukha ngayon na sa mga larawan lamang niya nakikita ng kung ilang taon. Alam niya na hindi ito boto sa mama niya, pero ewan ba niya kung bakit tila hindi niya makuhang makaramdam ng galit dito. Ang unang larawan nito na nakita niya ay ang debut picture nito na nakadisplay sa isang bahagi ng living room sa bahay na iyon. Sa unang kita pa lamang niya sa larawang ina Rachell ay humanga na siya rito. Sunod ay patay malisya siyang nag-request sa daddy nito na makita ang mga lumang photo albums. Agad namang nagpakuha si Enrico ng mga lumang photo albums at ibinigay sa kanya. At nang may nakita siyang wallet size picture nito, sa isa sa mga photo albums na yun, kinuha niya yun at inilagay sa tagong bahagi ng kanyang pitaka. Sa mga nakaraang taon, madalas niyang asamin ang araw na makikita niya ng personal si Rachell Dominico, ang kanyang step-sister. At naaawa rin si Rito nang malaman niya na wala na itong natirang mamanahin sa ama maliban sa bahay na iyon. Kawawa naman si Rachell, mama. Amused na tumingin sa kanya ang ina. Bakit ka naman naaawa sa kanya? Is it because you like her? Diretsahang tanong nito sa kanya. Huwag kang magkakaila dahil bisto na kita. Ang sabi sa akin ng driver ni Enrico, madalas kang magtanong tungkol kay Rachell sa tuwing magkukwentuhan kayo. Ma, how can I like someone I haven't even seen yet in person? Depensa niya sa sarili. Ask yourself, you know better. Hindi siya nakakibo, lalo siyang nabuking ng ina. I really think you like her. Sabi nitong nakangiti. Siguro ay dito niya namana ang ugaling hindi mapagtanim ng galit. Dahil sa kabila ng alam nito na ayaw rito ni Rachell, ay hindi rin ito nagagalit sa dalaga. Naiintindihan nito ang nararamdaman ng anak ng pangalawang asawa. Hindi na niya pinabulaanan pang sinabi ng ina. Siguradong magbibigla yun kapag nalaman ang bahay lamang nila ang mamanahin niya na wala sa pangalan niya ang farm nila.
Nakatitig sa mukha niya ang kanyang ina. Pagkatapos ay biglang sumilay ang isang ngiti sa mga labi nito. Hindi lang basta ngiti, kundi ngiti na may kasamang excitement. I've got an idea. Kung ano man yan, Mama, I'm pretty sure it's unconventional. And I'm not for it. Namaywang ito. Wait until you hear it. Hindi siya nagsalita. Pinabayaan na lang niya ang ina na magpaliwanag ng kung ano man ang nasa isip nito. Plano kong ilipat sa pangalan ni Rachell ang Dominico Country Farm na ibinigay sa akin ni Henrico. Wala akong interest doon. Pagkatapos ay ngumiti ito. But it's very rare that I see such glow in my son's eyes. So siguro mas maganda kung lagyan ko ng kaunting kondisyon bago mabawi ni Rachell ang Dominico Country Farm sakali mang maghabol siya pagdating ng panahon. At ano naman pong kondisyon, naghihinala niyang tanong. Simple lang naman, kailangan lang niyang magpakasal sa'yo. What? Are you out of your mind, ma? Paglalaruan mo si Rachell? No, of course not, iho. Just helping her find the right guys for her. Honestly speaking, I also like her. Bago kami magpakasal ng Tito Henrico mo. Maayos ang pakikitungo niya sa akin at alam kong taos sa puso niya ang magandang pakikitungo yun. Inayawan lang niya talaga ang pagpapakasal namin dahil iniisip niya na pera lamang ng kanyang ama ang gusto ko. Pero naiintindihan ko siya. Siguro kung ang nasa lagay niya, ganun din ang mararamdaman ko at ang gagawin ko. But in due time, I know she will come back. But we don't even know kung baka may asawa na si Rachell pagbalik niya galing Amerika. And how are you going to do your plan? I'll take care of everything. Trust me. Ma, I don't like your idea. Huwag niyo na pong ituloy. Baka pagdating ng panahong iyon ay may asawa na kaming pareho ni Rachell. Hindi ko naman po sinabing mahal ko siya eh. I just admire her. Nang sumunod na pagkakataong inulit ng kanyang mama na sabihin sa kanya ang plano nito, nagpakita na siya ng sobrang pagkawala ng interest and he made her promise na hindi nito itutuloy iyon. Nangako naman ang kanyang mama and he believed her. Hanggang mamatay ito at makita niya ang last will and testament niya. Hindi niya akalain na itutuloy iyon ng kanyang mama. Marami rin kasi mga dapat isaalang-alang. Pero alam niyang pinag-isipan din ng mga iyon ng kanyang ina. Tulad ng kung nagkataong may asawa na si Rachell, mawawala na ng bisa ang kondisyong iyon. Basta makukuha na lang ni Rachell ang farm nang wala ng tanong-tanong. Ganon din ang nagkataong siya naman ang may asawa na. Ang kaso nga, pareho silang wala pang asawa kaya may bisa ang kondisyong iyon. At komo nga gustong mabawi ni Rachell ang Dominico Country Farm, eto pa ang nakiusap na pakasalan niya. Naaawa nga rin si Rito. Alam niyang napilitan lamang ito na gawin niyon, kaya lang ay wala itong magagawa. Pero sa isang banda natutuwa rin siya na gano'n ang nangyari sa kanila. Noong una talaga niyang mabasa ang testamento ng kanyang inay. Patay na ito ngunit parang gusto niyang magalit dito. Pero nang makasama niya si Rachell, na-appreciate na niya ang ginawa ng kanyang ina. Isang malaking bagay sa kanya na makasama sa isang bahay at makilala ng husto ang pagkatao ng babaeng itinangi na niya bago pa niya makita at makilala. Totoong nagpakipot siya nung una at kunwari ay hindi niya gustong pakasalan si Rachell. Kaya naman walang patumanggang pakiusap ang ginawa nito sa kanya. Finally nang matiyak na itong mangiyak-ngiyak at pumayag na rin siya. Kung alam lang nito ang katotohanan na he was more than willing to marry her.